Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapatid. Ibabahagi ko po sa inyo ngayon ang iba't ibang klaseng mga mutya. Papanoorin niyo po yung video na to. Ito po, ipapakita ko na po. Yun nga po yun, ipap ipapakita ko na po sa inyo kung ano po yung iba't ibang uri ng mga mutya ko po. Ito, mga bagong nakuha ko lang po ito. Ito po, ipapakita ko po. Ito po. Ayan. Ayan po. Bagong kuha ko lang po yan. Yan o. May ano pa dito sa baba. Ito. May iwan anong nakaukit dyan. Parang mukha. Pag tinitingnan mo siya, para siyang mata at saka yung bibig. Ito wala pa siya. Ito, ito dito, may pagkadilaw yan pag nailawan. Ito dito. Ito. Ito banda dito, pag mailawan, may pagkadilaw. Dali. Ito naman dito, puti lang po yan siya dito. Pag mailawan. Wala akong lighter ngayon na bakante. Hindi ko pa, hindi ko maipapakita sa inyo yung ano, yung kulay talaga niya. Yan po yun. Oh. Yun oh. Papakita ko po yun sa likod niya, likuran. Yan po yung itsura sa likuran. Ayan po. Ayan po yun. Ito naman po yung isa. Oh. Itim po yan, itim. Para siyang buto.
Binasa ko po yan sa tubig. Pag mabasa, itim. Pero pag tuyo yan, may pagka-brown. May pagka-brown po yan pag tuyo. Yan, itim oh. Basa. Punasan ko lang po. Yan po. May pagka-brown-brown po yan pag tuyo siya. Pagka basa, bumabalik yung sa normal na kulay bato talaga. Yan o. Pag tinitignan mo, parang normal lang pero malakas po yan. Yan o. Plain lang siya sa bandang baba. Tapos dito sa itaas, para siyang may kurba. Oh, kita nyo naman po yan oh. Yan oh. Oh. Pagka-kurba po yan. Yan po. Ito naman po, bilog siya. Yan. Ito po. Ginagamit ko po ito pang personal. Ito po, pang personal ko po yan. Yan oh. Bago, bagong, bago ko lang po, to, po yan nakuha, ginagamit ko po yan pang personal. Kasi nasu-, nasubukan ko na po yan. Subok na po yan. Yan. Bilog po yan. Hindi ganong bilog na bilog asin parang huli na bilog. Hindi po. Bilog lang po yan siya. Yan po. Yan po yung pangatlo. Yan po yung pangatlo. Ito po yung pang-apat. Yan o.
Yan, para siyang parang sapatos siya. Para po yung sapatos. Yan. Para po siyang sapatos.
Nada, baboy.
Para po siyang sapatos. Yan o. Oh. May mga butas po yan dito. Ito, nakuha ko po to sa may eskwela, sa may fish pond po. Nakababad po yan sa tubig. Yan o. Ito po yung pang-apat. Okay, yan lamang po. Marami pong salamat. Yun lamang po. Uh, bale, sa may mga nagnanais po na magkaroon po ng ganun, magmensahe lamang po kayo sa comment box po. At saka kung baguhan pa po lamang kayo sa aking channel at saka nais nyo po sa mga ganito pong klase mga usapin, paki-subscribe na lamang po at paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong video na ipapalabas ko po, i-upload sa mga ganitong klaseng mga usapin po, usapin mga ukol sa mga mutya po. Marami pong salamat ulit.